Good morning ka momshee. Kagigising lang ni Mommy Ching. Eh, kasi, oh, medyo namaga yung mukha ko. Yung ipin ko ba, na ano, sumakit-sakit. Ilang araw na ito. Mm. Na, na, ano ko, nagawa ko ng coffee. Kasi, hindi na ako makatulog na pabalik. Bumangon lang ako. Tapos, nag-init ng tubig at gumawa-gawa ng kape. At naglinis pa ako ng dumi ng aking aso na si Chakoy. Hmm. Tingnan mo niyo si Chakoy ko. Hmm. Ay, hindi pala. Hindi ko makuha na. Yan si Chakoy ko. Yan. Yan ang Chakoy ko. Na, na tumae-tae. Sus. Yan ang Chakoy ko. Yung aso ko nga, si Chakoy. Siyang kapalit ni Lala. Si Lala kasi namatay yun eh. Yung Lala ko, sobrang bait yung Lala ko. Mm. Kape tayo kamamshi. Sige. Good morning everybody. Good morning, good morning. See ya.